Ko, eto na naman, etong si Mister Robin Padilla. Talaga pong walang kadala-dala, ano ho, tutol daw siya. Sadyang ganun eh. Alam naman ng publiko kung bakit katutol. <laughs> Pero, ito pong mga ganitong statement nyo at pagtutol nyo nga dito sa contempt order na ito kay Quiboloy, pinagtatawanan po kayo ng taong bayan. Pinagtatawanan po kayo ng publiko at ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. So eto yon, sabi ni, ni Padilla, akin pong tinututulan ang naging pasya na makontempt si Pastor Quiboloy. Sa tingin ko isa lang siya yung tahasang, yung talaga napaka-vocal nga, natututol siya dito sa contempt order na ito ni Senator Risa Hontiveros. Tutol si Senator Robin Padilla. Wala namang bago doon. Ulit-ulitin ko ha. Baka si Bato ay tutol din at yung iba pa na naandyan, nakasangga, nakaalyado nyo. Diyos ko po naman, di ba? Sabi nga nila, um, Quiboloy, Robin Padilla, sino pa? Bato de la Rosa, Duterte, yan yan. Kayo-kayo po ang may unity sa kung anumang klaseng unity meron kayo. Alam na po yan ng sambayanang Pilipino. Alam na po yan ng publiko. Kaya nga po kayo'y pinagtatawanan na. Alright, may magagawa ba si Senator Robin Padilla dito sa kanyang pagtutol na ito? Siguro kahit papano makakaapekto. Dahil yun nga, ang pagkakaalam natin, seven days pa naman na nakabinbin or naka, uh, hindi pa naman talaga um, final yung uh, contempt order na ito dahil meron pang seven days para ma-reverse kung meron pang ilan sigurong senador na tumutol din dito nga sa order na ito ni Senator Risa Hontiveros. Senator Robinhood Padilla objects the move to cite uh, F B I Most Wanted. You see, yung sinusuportahan niyo po, Mister Robin Padilla, F B I's Most Wanted. Sinusuportahan niyo ang isang most wanted. Tuldukan na natin, isang kriminal. Okay, no wonder. Ay talagang hindi na magtataka ang taong bayan dyan. Dahil kung hindi niyo yan sinuportahan, aba, kakaiba. May bago sa'yo, Mister Robin Padilla. Alright, most wanted, self-proclaimed appointed son of God, alleged sexual abuser. Ito po yung inyong sinusuportahan, ha? Sexual abuser. Alright. And trafficker, trafficker Apollo Quiboloy in contempt for not attending the hearings of the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality on his alleged abuses. Yan po ang sinusuportahan nyo, ha? Sexual abuser, traffic, trafficker, human trafficker, at kung ano-ano pa po na karumal-dumal na akusasyon. Akusasyon, sige. Pero saan ba nagmumula ang isang akus- akusasyon? At sino ba si Quiboloy para kuno nga ay siraan ng, ng, ng nino man? Wala. Hindi siya dapat, hindi siya Hindi niya or wala siyang, uh, walang rason ang sino man para siya ay siraan, di ba? At etong mga kaso na ito ay napakatata- napakatagal na po. Etong mga complaints na ito ay napakatagal na. Dekada na po ang binibilang. Pero naandyan pa rin kayo at dekada na rin kayong sumusuporta sa isang katulad ni Quiboloy na kriminal. No wonder. Bakit kayo sumusuporta sa ganon? Mm-hmm. It takes one nga daw to know one. Good luck!